So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, walang iba kundi Judge Jinan. Siyempre, February 11 pa rin, 2024, araw ng linggo, at ito yung pangatlong review natin ngayong araw. Una na natin yung share ng Tweng, pangalawa yung K-Ram JD, at ito yung pangatlo, SirDeo versus C-Quence. At syempre, shoutout sa nag-request neto na si David Michael Santiago, and siya ulit, no? Sabi ko sa inyo, 'di ba? Marami siyang request dito, kaya yung mga battle na marireview natin parang sa kanya halos yung <laughs> request. Kaya shoutout David Michael Santiago, baka naman, no? <laughs> Joke lang. So, pero kung pwede, kung may mga tanong kayo, pwede nyo akong reach out sa FB page ko. Ayan yung FB page ko. So, ayun. SirDeo versus C-Quence, hindi ko na patatagalin, hindi na ako magbibigay ng insights. Alam na naman natin kung sino yung dalawang to. Alam naman natin kung ano yung anong klaseng ratings yung meron sila. So, feeling ko kung sasabay si SirDeo sa pagiging technical ni, or sabihin natin pagiging agresibo ni C-Quence, baka magkaroon ng tawag dito, makita natin agad yung gap. Pero kung si SirDeo is magi-stick siya kung ano siya bumatel, feel ko makakita tayo ng style clash dito. So tignan natin kung anong klaseng battle. Kaya SirDeo versus C-Quence, shoutout kay David Michael Santiago. So para sa ito. So let's go.
Unang banat, SirDeo.
Okay, game. Okay. Palakpakan mo na.
Yeah.
Okay. Okay. Bilang panimula, papatulan ko ang mga obsession nyo. Kasi di ako papayag ng dahil lang sa battle, sisirain nyo profession ko.
Yeah.
Kasi panay tira sa trabaho ko, tanga ang bibiter ninyo. Pero kahit kailan, never kong ginamit yung pagiging teacher ko. Kasi bumabattle ako para sa katuwaan, entertainment, o tunay. Habang kayo bumabattle para lamang manira ng buhay. Di na para manambat dyan sa mga hirit nyo. Kasi never akong na-personal kasi alam ko yung limit ko. Di mo alam yung hirap bilang guro, kulang-kulang benepisyo. Isipin mo yung nanay mo sa ibang bansa nang malaman mo yung salitang sakripisyo. Kasi ang sasakit nyo sa tenga. Gusto ko na mag-headset. Kung galit kayo sa mga guro, tanga rumekta kayo sa DepEd. Kaya wag nyo akong dinadamay, di nyo ako kilala mga bugok. Kaya lang naman ako bumabattle sa patag para makatulong sa mga bata dun sa bundok.
Yeah.
Tapos sasabihin nyo sa akin, chumuchupa ako ng mga bata. Yung salita nyo, pakihugasan. Kaya nga ako nagturo para ayusin, hindi para manira ng kinabukasan.
Yeah.
Di ako humihingi ng respeto kahit kaunting awa. Pero pag battle, battle lang. Huwag na kayo mandamay ng inosenteng mga bata. Kasi nagtuturo ako mula sa puso, hindi basta nababayaran. Kaya kung idadamay niyo yung mga bata, yan ang hindi ko mapapayagan. Kasi alam ko yung kalagayan. Kaya huwag niyo na sanang haluan pa ng kahalayan. Kasi para sa estudyante ko, kaya ko lumaban ng patayan. Real talk. Gusto mo Sir Arik? Pwes mamamatay yan. Kasi ako si Sir Deo, naglalakad ng 8 oras na hindi nagrereklamo. Nagtuturo sa bundok. Kasi alam ko yung estado. Matamaan na yung matamaan, sa akin ay walang kaso yun. Kasi kaya ko magpakahalimaw sa battle pero mas kaya ko magpakatao. Kasi ang manalo sa battle, di na importante to. Tandaan ninyo, masisira niyo ako bilang isang Sir Deo, pero di sa mata ng mga estudyante ko. Checkmate, walang mura. Walang halong panlalait to. Puro pagmamahal lang. Kasi puso ginamit ko. Time.
Tayo muna banat, C-Quence.
Okay, round 1, sobrang klaro na naghayag lang siya or nag-express lang si Sir Deo dito ng saloobin niya. Kasi dun sa mga battle niya na dinamay yung profession niya. Alam naman natin na teacher si Sir Deo, no? So, round 1, parang binigay na lang niya yon, no? Na sige, hindi muna ako magpa-punchline para kay C-Quence. Yun, parang ganun yung dating. Parang statement lang ng nararamdaman niya sa battle rap na laging dinadamay yung profession niya. So, yun. Yun yung naging round 1 niya. Umikot doon, umikot sa statement or sa gusto niya sabihin, no? Yung gusto niya sabihin, dinaan niya sa battle na kahit sino na kumbaga parang ano na yun eh. Kumbaga ang plano na, parang ang feeling ko ang naging plano na ni Sir Deo dito is sasabihin ko to kahit sino yung maging kalaban ko para ma-express ko yung saloobin ko about dun sa profession ko na dinadamay palagi. So, yun lang, no? Yun lang. Kitang-kita, klarong-klaro na statements lang talaga yun. So, pakinggan natin C-Quence.
Pakinggan natin.
Rat, Sir Deo, matino ka na. Di ka na si Raulo. Di ka na si Sir Deo. Ikaw na si Seryoso. Yo! Binigay ka sa akin, Sir Arik. Malamang hamon niya to. Inaasahan ko na rin naman yung ganitong tagpo. Sila Ultimate Supremo at Bagsik. Sinabayan ko sa laro. Kaya sorry ka na lang, besh, di ako magpapakabog sa'yo. Pero joke lang. Sabi kasi ni Sir, sabayan daw kita. Kaso ayoko ng ganto. Kasi pag nagbakla-baklaan pa ako, edi baklang tuwo.
Di ako dedepende sa gawa mo. Nakakapeste lang masyado. Porket walang intelihente na baon, gumagawa na lang ng pekeng pagkatao. Kasi gusto nito, mag-trending siya after kaso dehin siya puncher. Puro yakap lang yung technique sa battle. Pwede kang cuddler, Becky the Grappler. Pero, bakla ka ba talaga? Baka fake lang to. Tinanong ko si Luxuria kung gay ba to. Sabi ni Lux, di siya masagap ng gaydar ko.
<laughs> Gago.
Ang lengka mo nang naisip mo na karakter at concept. Nagpapakakensya ng liga porket kaya niya maging Destiny Rose at saka Boyet. Kaya wala pa rin progress itong si Biggest Troll.
Galing, galing nun.
Sa mga vlog sa latang bootleg, ito ni Kiefer Bros. Baliw-baliwan mo na concept, talagang unscripted tol. Pagpasensyahan nyo na si Toothless. Kasi may hidden world. At usapang written stall, bagsak ka dyan.
Toothless, Hidden World, yun yung How to Train Your Dragon sa mga nanonood ng mga pixel movies. Pixel ba yun? Basta, yung animated na movie na How to Train Your Dragon. Ang ganda nun, si Toothless.
May hidden world. At usapang written stall, bagsak ka dyan. Ang haba pa ng banatan, ano kapala na lang? Kulang-kulang na nga, nagawa pang manlamang. Pag pinagkaraoke nyo yan malamang, medley agad unang salang pa lang. Tapos sunod, Bohemian Rhapsody. Ganun ka kakupal, tol. Kotang-kota ka na. Pero wala naman sa'yo ang kota ball. Kasi kinulang sa practice. Kaya ang dami niyang adlib.
Teka, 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 teka. Kotang-kota ka na. Hindi ka naman, wala namang quotable. Parang recently ko lang narinig yun. Di ko alam kung sa J-Black Mot ko ba narinig yun. Kasi di ba may linya si Mot doon kay J-Black na yung about dun sa quota, yung about sa ticket, tapos ang tangin ng ano yan, TF yan, commission base, tapos yung quota, tapos wala ka naman. Parang doon ko narinig, no? Doon parang, kasi feeling ko bago lang yun sa akin eh. Parang kaka-review ko lang yung linya na yun. Yung battle na may linyang ganon. Feeling ko sa J-Black tsaka Mot ko narinig yung ganon. So, yun.
Kasi kinulang sa practice. Kaya ang dami niyang adlib. Corny na yung acting tapos puro pa antics. Baka may dalang gamit para yung tagumpay makamit. Kaso di uobra sa akin yung props mo! Parang si Bagsik! Speaking of Bagsik, pinagtulungan niyo pa ako talaga. Kaya sa round 2 ko, yari kayo sa aking dalawa.
Okay. So, yun na yung next, yun na yung next na re-reviewin ko sana eh, Bagsik C-Quence eh. Pero that pala yun muna no, bago ito. Pero yun, okay lang, okay lang. So yun, punto, kitang-kita dito na mas naka-battle mode C-Quence. So I think dun pa lang sa kung paano nila pinerform yung round 1 nila, kung ano yung mga nakapaloob dun sa round 1, yung content dun, I think dun pa lang ma-judge na natin to ng malinaw eh. So round 1 ni Sir Deo, sabi ko nga sa inyo, statements lang siya, wala siyang punchline, wala siyang punto. Bibigyan ko ng 7 yun. Hindi naman siya nag-choke eh. So malinis pa rin naman, pero wala talagang tumama kay C-Quence doon. So bigyan natin ng 7 si Sir Deo doon. Si C-Quence, performance pa lang, writtens pa lang, kitang-kita na na naka-battle mode siya doon. So I think hindi ko na kailangan explain pa yon sa performance na lang overall. C-Quence yung round 1. Mas kwela, mas battle mode, andun yung mga jokes, andun yung mga bara, andun yung mga punto. So yun. 10-7 in favor of C-Quence. Ang dami kong nakitang sa pagiging battle mode ni C-Quence. Siyempre yung statement ay yung performance, yung angulo, yung mga suntok, lahat eh. Unlike kay Sir Deo na hindi talaga tumama yung round 1 niya buo kasi statements lang yun. So lamang si Sir Deo, si C-Quence doon sa round 1. So 10-7 C-Quence.
Speaking of Bagsik, nagparamdam na ako sa battle nyo ni Bagsik. Kasi minumulto na kita. Alam mo ba kung bakit ako nandun? Kasi sinusundo na kita. Kaya shoutout kay Bagsik, pinagod-pagod mo ako, kuneho. Alam mo bang galit na galit ako nun? Gusto ko kayong patayin pareho. Kaya round 2 na. Wala akong pake sa mga saloobin mo. Gagamitin ko tong pagkakataon para ilabas yung mga saloobin ko. Oo na, malambot na, baklang teacher na kung ganun. Pero isa lang naman ang tanong dyan, C-Quence. Bakit? Masama ba yun?
Yeah.
Kasi nagtuturo daw ako, may halo daw, kabadingan. Bakit yung pagmamalasakit ba, nasusukat sa kasarian? Estudyante ka pa lang.
Aray.
Estudyante ka pa lang, ang dami mo nang sinasabi. Tandaan mo, guro ako, kontrolado ko buong klase. Pero nakapasa naman to, kaya be proud. Nakapasa naman to, kaya be proud. Pero pag na-bad trip ako sa'yo, sisipain kita palabas. Total, sanay ka naman ma-kick out. Oops! Issue. Sumbong agad sa magulang. Kaya lumalaki yung ulo. Napagalitan lang ng teacher, sumbong agad kay Tulfo. Kaya sa'yo na yung wordplay, sa'yo na yung bars, sa'yo na yung metaphor. Ikaw na yung mahusay. Tandaan mo, lumalaban ka lang sa FlipTop, ako lumalaban sa tunay na buhay.
Tong.
Sa'yo na yung boto ng mga hurado.
Sa akin, di yan sapat. Yung laban ko, yung laban mo, laban mo lang. Laban ko, laban ng lahat. Tapos sasabihin nyo sa akin, wala nagmamahal sa akin. Kala nyo naman, tatatak. Paano mo lang magmamahal sa akin eh, ang dami kong anak. Oo, marami akong anak na hindi nyo nakikita. Walang moderno-moderno sa akin. Walang moderno-moderno sa akin. Inaabot ko lang yung mga batang di naaabot ng gobyerno natin.
Yeah!
Kasi gusto nila makapagtapos pero ang daming nagbabawal. Di daw importante yung diploma. Yan yung katwiran ng mga tinatamad mag-aral. Kaya ang kapal ng mukha mo, ang kakapal ng mukha ninyo, kung titirahin nyo pa ako. Kahit magsama-sama kayo sa FlipTop, di nyo kaya mga ginagawa ko. Eh ikaw, kayo, para prap-prap, pa bars bars bars, madali lang sa'yo to. Pero sa laban ng buhay C-Quence, mas magaling ako sa'yo. Kasi sinimulan nila mangarap, kaya nakapagtapos to. Kaya kahit sirahan nyo ako ngayon, okay lang. Basta sila maayos ko. Eto, kilala mo ba to? Eto, kilala nyo ba to? Pwes after 10 years, makikilala nyo ng mga to. Napakasuswerte ninyo. Isa dito magiging presidente ng Pilipinas, mga hayop kayo. Time.
Tayo, paano mabanat C-Quence?
Ganun pa rin yung atake ni Sir Deo. And wala na akong ibang sasabihin doon. Respect kay Sir Deo sa passion niya, sa pagtuturo niya, kung ano yung trabaho niya. Respect doon. Wala akong mako-comment doon. Punta na tayo sa round 2 ni C-Quence.
Pakinggan natin.
Ay, iyak ako. <laughs> Hindi ako na mag-rebat. Seryoso? Seryoso. Pag MMK? <laughs> Yo! Sabi ni Bagsik, kapag bobo sa kapwa bobo, dapat supportive ka. Kaya pala kay Bagsik support din siya. <laughs> Kasi ang tatanga nyo nun, ako napatanong. Pinapalabas nyo ako yung namatayan pero kayo yung nakabarong. Ano ba talaga, Chong? Nagsama mga ulupong. Akala nila magiging classic. Pumayag siyang maging sidekick kapalit ng chili garlic. <laughs> Pucha, ang cheap. Kay Bagsik nagpa-brainwash ka pa. Inutusan ka maghawak ng frame, di mo alam frame up pala. Kasi nung pinili ka niya, katatapos niya lang magchongke. Napagkamalan ka niyang minorde kasi pangalan mo sa FB, Gamatatsu 14.
Pero bagay kayo, pre. Di ba siya rin naman yung tipo mo? Kaya pala iba na dating sa'yo ng Julia Nico ko.
<laughs> Si Bagsik yun eh.
Destiny! Ganda ng storyline, lakas maka-movie time. Pag-ibig na ba to? Nakaramdam ako ng konting sign. Pareho ba kayong naglabas ng basurang clothing line? <laughs> Speaking of clothing, yung costume nyo sa ahon lakas maka-horror. Pareho pa kayo ng suot. Ay, lakas makakopol. <laughs> At ikaw naman, Bopols, walang patawad yung pag-distract mo. Desperadong back up, lul ang hina mo. Kitang-kita naman, yung partida mo, kaso di mo ko napasuko kahit hawak mo pamilya ko. Pero in fairness, nagka-big break ka, Cooks.
Wala. Galing, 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 galing.
Anong akala mo pang replay ka, dude? Ulol, ginamit ka lang pang clickbait sa views. Oo, kilala ka. Kasi maraming tanga sa iyong fanbase. Pero wala ka naman talagang silbi dito sa rap game. Sige, ikaw na pang front page, ako na pang backstage. Kaya lang naman ako di napapansin kasi di ako ginagawang thumbnail. Di ba, sir?
<laughs>
Pero at least, yung mga tagahanga ko, lehitimo. Ikaw, yung mga tagahanga mo, pinilit mo. Tapos ikaw, Rookie of the Year. Nakakahiya naman daw, sabi ni K-Ram. Eh kahit nga yata sa nominee, hindi ka kabilang. Yabangan baka mo? Pwes ako naman ang babawi. Ako magkakampyon sa isa buhay. Kahit di ako kasali.
Huling banat, Sir Deo, pakinggan
Okay, so same yung atake ni SirDeo sa rounds 1 and 2 at yung rounds 1 and 2 rin ni C-Quence parehas lang din. So wala na akong ibang i-explain pa dito kasi hindi naman nagkaroon ng palitan talaga ng bara eh. Hindi nagkaroon ng punches or punch exchange, 'di ba? Hindi nagkaroon ng ganun. Naging one-sided yung first two rounds na si feeling ko si ano lang, ay hindi pala feeling. Si C-Quence lang talaga yung umaatake dito na si SirDeo tinatanggap na lang talaga niya lahat ng mga binabato ni C-Quence dito. Yun na lang, short ano na lang, short explanation na lang dito sa battle na to. Yun at yun din naman yung mangyayari o yun at yun lang din naman yung naging outcome ng first two rounds eh. So 1 and 2, same atake para kay SirDeo na naghayag lang siya ng statements niya dito, yung gusto niyang sabihin, yun lang din. Rounds 1 and 2 naman ni C-Quence, atake, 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 hindi niya pinagbibigyan si SirDeo dito na sige, wag ka umatake, hindi ako aatake. Hindi naging ganon. Atake, atake, atake si C-Quence dito kaya, yun. So, para sa akin, wala na masyadong explanation doon. First two rounds, nakuha ni C-Quence yun. So, 20-14. Round 3, SirDeo.
natin.
Palakpakan naman dyan.
<laughs> Tapos na yung seryosohan. Tapos na yung mga iyakan. Di ba ito naman yung gusto nyo? Welcome back, Sir Deo. Welcome to Baliwan Festival. Oops! <laughs> Bagong putahe naman sa pakikipag-battle sa round 3. Game. Kung usapang NBA lang, panalo na ako matik. Kasi ako si Lebron. At fans ko lang si Ari. Oo, ako si Lebron. Di kita inuunggoy. Oo, ako si Lebron. Di kita inuunggoy. Oo, ako si Lebron. Di kita inuunggoy. Kasi pag natalo yung Lakers sa finals, yung isa buhay, di niya na itutuloy. <laughs> Kasi, di mo kaya bato ko kahit magpatulong ka pa kay Ding Dong. Nasa kagubatan kita C-Quence, paano ka sasabay kay King Kong? Kaya katawan sa katawan, tanga wasak ka dudes. Babaliin ko buto mo, tawag dun gorilla moves. <laughs> Kasi masyado, masyado ka pang maliit, di ka pwede sa bakbakan. Masyado ka pang maliit, di ka pwede sa bakbakan. Tanga ako si Lebron, paano ka mananalo sa dakdakan? Hoy, batang maliit, yung height mo, di pa pwede yun. Matatakot lang naman ako sa'yo pag pangalan mo, Nate Robinson. Uy! Kaya wag mo kong sabayan. Kaya wag mo kong sabayan, di ka pa pwede sa akin. Kasi kaya wag mo kong sabayan, di ka pa pwede sa akin. Kasi wawasakin ko tong barracks, wala ka ng home court advantage. Pero kahit malas sa loob, di ako magmimintis. Tandaan mo, tropa ko si JD. Kaya ko magpumalo up ng tres. Uy! Bababuyin kita. Bababuyin kita on live kahit gamitan pa ng 3D. Kahit tao-tao pa, sobrang basic, easy, easy. Kapag nakakahabol ka, gagalingan ko pang maigi. Kapag mananalo ka talaga, papatayin ko yung TV. <laughs> Kasi di mo ako maaagawan sa ball kong puro paandar. Kasi puro ka pambobola, yung ball mo panlabar, labar ball. Kasi wala kang kwenta C-Quence. Ika'y walang dating. Habang ako, kaya kong mag-shoot kahit pa wala yan ring. Uy! Tawag dun? Ringless. Walang ring. Less. Kaya paano mo ako sasabayan? Kaya paano mo ako sasabayan kung utak mo'y masabaw? Sanay ako sa arawan. Kaya nga ako kalabaw. At last, pagulong yung angle. Di ka pagulong aking angle para ako nag-rock and roll. Wala akong pake sa laban to. Gusto ko lang mag-basketball. Ngayon, nakita nyo na yung bagong estilo ni Sir Deo sa pakikipag-battle. Nagulat kayo. Maraming salamat, FlipTop. What the fuck? Thank you.
Ayan lang din, no? Nag-iba lang ng konti kasi para kay C-Quence na yung mga writtens niya dito. Pero hindi pa rin naging ganun ka-effective. Hindi pa rin naging ganun kalakas yung mga suntok ni Sir Deo dito para kay C-Quence. So, I think bibigyan ko pa rin to ng same score dun sa rounds 1 and 2 niya. Rounds 1 and 2, sabi ko nga sa inyo, statements yon. Round 3, iba man yung naging atake niya dito pero kulang pa rin at hindi pa rin yun enough para iangat ko yung binibigay ko na score kay Sir Deo. So, 777 para kay Sir Deo, so 21 points. Si C-Quence may 20 na kanina. So, tignan natin round 3.
Nagba-basketball reference pa. Akala mo magaling. Niyaya ko to ng one-on-one parang praning. One-on-one sumisigaw ng score tayo team. At ang masaklap pa nun, humingi pa ng screen. Yo! Inaasahan ko na yung rookie versus veterans na duelo. Kaya pala binigay sa akin eto, si Sak Maestro.
Gago.
Teacher ka pala, yung pagiging pro improve na. Professional sa labas ng liga pagdating sa FlipTop prostitute na. Oo, prosti. Kaya pala sa mga students niya, panay ang chancing niya. Di na rin ako nagtaka kung bakit ba si Rape Lord kakampi niya. Kumakain ng students. Talagang may pag-amin pa. Kaya gising sa admin niya. Yung teacher niyo alarming na. Guro na, walang mapupulot na moral lesson. Mas madalas pa yata yung oral neto. Yung mga tinuturo niya, sobrang censored kasi gusto netong gumawa ng pornstar section. Kasi basta ganyang usapan, si Sir nagiging hyper. Sana ikaw na lang yung pinasubo ng biker.
Gago. Sana ikaw na lang yung pinasubo ng biker. So, sa mga di nakakaalam, <laughs> yun yung ano eh, yun yung, anong year ba to? 2021. Hindi ko alam kung year 2021 yun, pero yun yung nag-trending na biker tapos nagpa-achup siya dun sa ano, sa Pulube, no? Nagpa-achup siya sa Pulube. Nagets niyo na yun, nagets niyo na yun. So, yun.
Naghahamon ng chup sa battle. Abras Dick Rider, sobra mong wannabe, mas bagay sa'yo maging Spice Girls. Tapos ikaw magiging advisor. Eh yung battle mo nga kay Akata, may lubid pa na pa-surprise. Sa kabila ng mga problemang nakaka-traumatize, imbis magturo kung paano makasurvive ang maipapayo mo lang mag-suicide. Tapos sa round 3 biglang maniwala ka kay Christ. Ang bilis ah. Eh di ba sa battle mo kay King Mari sabi mo atheist ka? Tapos ikaw magtuturo ng tamang daan? Halatang nauulol ka. Paano ka pa magtuturo sa iba kung sa sarili mo nga naguguluhan ka? Kasi kapag usapang religion, di mo na alam yung sasabihin. Tinatanong ko kung anong religion niya. Christian, Muslim, o Buddhism? Sagot niya, autism.
Omsim! Ganyan yung mga bara niya walang kalidad. Para lang magkaabilidad, gumagamit ng disabilidad. Tapos ikaw, motivational speaker. Ano yan, bagong clout chase mo? Eh, nagpapa-impress ka lang naman para sa likes ng fanpage mo. Kasi paano pa may maniniwala sa'yo? Bulok yung campaign mo ko yung mga bakla at baliw nga, di na downgrade mo! Motivator, ulul, filingero si Ungas. Susunod na sa yapak ni Rendon Labador at Albert Nicolas. At last, wala kang sense, tol. Huwag kang umasta na mentor. Nakakahiyang ikaw pa yung sir, pero ikaw yung nakatanggap ng sermon.
Time.
Time FlipTop again para sa laban na yun. Oh.
Ayun, klaro. Klaro. Sobrang klaro. Wala na dapat pag-usapan pa. Wala na dapat tayong pag-usapan pa dun sa battle na yun. All 3 rounds, battle mode. Battle mode talaga si C-Quence. Unlike kay Sir Deo na nag-express siya ng statements niya sa rounds 1 and 2. Then round 3, hindi ganun kalakas yung mga punchline niya papunta kay C-Quence. Pero C-Quence naman, all 3 rounds consistent. Andun yung power, andun yung energy, andun yung mga punches, andun yung mga effectivity, andun yung aggression, lahat, lahat. So, C-Quence, all 3 rounds, 30-21.
Zoning 11, SirDeo versus C-Quence. Mag-iayos pang best para sa laban na yun, para sa kanilang pareho. Shoutouts pa rin palagi kay SirDeo sa profesyon niya. Real talk yun lahat. Ang boto ng hurado, 5-0, magingay para kay C-Quence.
C-Quence, yes.
Shoutout
Convincing naman yun, C-Quence. All 3 rounds yun dapat.
nga pala kay Jolo Rolic,
Nga pala.
Jason Magdato, V Studio, tsaka JR Garman.
Yun, pistolero nga pala. Binoto ko si C-Quence. Pero obvious naman, battle-wise C-Quence. Tsaka sobrang lakas talaga ng pinakita ni C-Quence, tangina.
Battle.
Parang kada 2 lines, 4 lines, tangina, solid, lagi may magandang punches. Pero yung ginawa kasi ni SirDeo, men, parang para sa akin successful yun eh. Yung attempt niya na siguro may nangyayari outside battle na related sa profession niya, and tingin ko parang successful yun na sabihin mo rin yung saloobin mo as teacher. Yun. Tsaka yung ring.
Tito Shernan, pumunta ako dito para sabi mag-subscribe kayo sa channel ko. Yun, binigay ko lahat ng round kay C-Quence. Pero maganda yung ginawa ni SirDeo, round 1-2 na sabi niya yung gusto niyang sabihin pero hindi siya pang battle para sa akin.
Battle. Yes.
Pero at least nasabi niya yung gusto niya sabihin at saludo ako sa lahat ng teacher sa pinaglalaban niya. Pero battle rap to, kahit presidente ka, senador ka, teacher ka, wala kami pakialam sa nararamdaman mo.
So, sa round 3, okay naman. Stumble si Sir Deo. Pero nag-enjoy ako sa ginawa niya. Galing. Pero all 3 round talaga. Kaya ano, C-Quence.
Yo, sige, shoutout sa 1870. Ayun, binoto ko si C-Quence. Maganda naman yung pinakita ni Sir Deo. Actually, parang ano eh, maluluha pa nga ako eh.
<laughs>
Napakapasok nun sa damdamin, yun nga lang eh. Mas naging epektibo tsaka magaganda yung angles, yung pagkakabuo ni C-Quence, tsaka yun nga, battle to. Yun, respeto sa lahat ng guro.
Sur, binoto ko si C-Quence all three rounds. Maganda naman yung attempt ni ano, malupit din. Pasok na pasok. Kumbaga, natumbok niya kung ang layunin niya yung magbigay ng mensahe tungkol sa mga guro, napakaganda nun.
Tama.
Pero sa pagkakataong to, bibigay ko yung tatlong rounds para kay C-Quence kasi naka-battle, naka-game face, naka-battle siya eh. Kaya yon.
Yo, Lax, pinaka-bias mag-judge sa FlipTop. Binoto ko si C-Quence kasi yun nga, mas pang battle format yung binitawan niya. Pero grabe yung mga pinupunto ni Sir Deo. Yung prinsipyo niya about sa profession niya bilang teacher. Tapos ayun, sub kayo sa channel ko, Luxury <laughs> Official.
So ayun, malinaw na malinaw na malinaw. C-Quence all 3 rounds. So magkarime pa yun ha. So ayun, shoutout, shoutout, shoutout kay David Michael Santiago. Sana nagustuhan mo yung review ko sa isa sa mga request mo, no? So yun lang. Wala na akong masabing iba pa dito. Hindi na kailangan pahabain pa to kasi kitang-kita naman, malinaw naman na kung ano yung mga sinabi ng live judges natin at kung ano yung mga nasabi ko kanina, yun at yun lang din naman talaga ang naging story ng battle na to. Kaya yun, shoutout ulit David Michael Santiago. Kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.